Para mas masaya, samahan niyo na muna kaming isipin kung sino ang tutukuyin natin sa balitang nakuha natin mula sa mga eksenang hindi nahagip ng kamera.
At bulong-bulungan ng mga chismosa dito sa Masyado!
Always be in the know. Masyado.
Eto na guys, may isang aktor raw na napagkamalang co-star niya as someone else but in a not-so-flattering way. Pumasok raw si aktor sa tent during a taping for a show sa kanyang new network. Kasama niya sa nasabing tent ang star ng programa. Ito ang eksena sa pagpasok niya. Dave, ikaw yan.
Hi, good morning po.
Ay, ba't parang naliligaw ka ata? Kasi yung tent ng mga extra dun sa kabila. So, pwede ka naman lumipat dun.
Ay, bida! Ikaw naman. Ito ang bago nating cast member. Hindi mo lang yata siya nakilala kasi naka-shades. Pero artista yan.
I'm sorry, hindi ko alam. Akala ko extra. Oh my God.
Sige, okay lang. Lilipat na lang ako. Baka di naman talaga ako welcome dito.
Oh! Ganun.
Oh, grabe.
Busy lang ako nagte-text habang may ganap sa tent. Sino si aktor na?
Star ka kasi. Pa-star ka sa tent ka lang.
<laughs> Pag ganun lang, parang ano ba nangyayari dito?
Ganun, ganun.
Sino si aktor na hindi masyadong wanted ang drama?
Nakakaloka. Kawawa naman. Then,
Perdible. Perdible.
sino? Hindi ko alam.
Sino?
Hindi ko alam.
Oh!
I don't believe it. Nasaan na siya?
Ah, okay.
Nasa ano?
Kasi minsan, Mars, syempre, ano, baka hindi nakilala.
Mabuti na lang. Naninimbang ka? Of course.
Diba?
Oo.
Kapag hindi mo kasi nakaka-work sometimes, hindi ka rin masyadong sure.
Yeah.
Correct. Lalo na paminsan pag kunwari, ito lang yung pinapanood mo minsan na network.
Oh, or hindi ka nga nakakapanood at
Hindi.
Yeah.
all.
Exactly. Pwede din, pwede rin.
Okay lang yan.
Oh! Magaling naman makisama yun. Baka after a while, chika-chika na sila.
Totoo. Marami pa tayong pagsasamahan ngayong gabi, especially as we join forces sa MSG and talk about this statement. Isa kang alamat. What does that really mean in our lives?
Oh, let's find out later. At samantala may panibagong workout challenge rin kaming haharapin sa Push Mo Mars, ang slide board exercise.
At syempre, ang Cebuanong si Dave, tuturuan tayo ng isang classic Chinese street food delicacy sa kanila.
Yes!
Anong pangalan yan?
Yay.
That's what we call ngoyong po. Crispy fried rolls po.
Ngoyong.
Yes.
Naku, sounds good.
Yes.
Sounds good. And our Pars Louie Domingo naman is back para bigyan tayo ng timely tips kung paano dapat i-handle ang mga moments wherein you are given a search warrant or when you need to ask for one.
Sarap.